Bilang tao, ang pagkakaroon ng mabuting kalusugan ay isang kayamanan. Ito ay estado kung saan masigla ang ating pag-iisip, katawan, maging ang pakikitungo natin sa ibang tao. Dito sa Pilipinas, malaking bahagi ng populasyon ang walang akses sa mga pangunahing pasilidad ng pangangalagang pangkalusugan. Bunsod ng mabuting hangarin ng Iglesia ni Cristo ay ipinatayo ang isang pagamutan kung saan ang pangunahing layunin ay mapangalagaan ang kapakanang pangkalusugan ng mga ministro, ministerial workers, kasama ang kanilang buong sambahayan, ng mga naglilingkod sa tanggapang pangkalahatan at ng mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ito ay ang New Era General Hospital.
Noong pong wala pa pong N E G H nineteen eighty-two, kami po ay Central Clinic lang po, tsaka po Maligaya Health Center. Hanggang sa noong pong nagkaroon na po ng New Era General Hospital, masayang-masaya po ang aking kalooban dahil nakita ko po ang tagumpay na hinahangad po ng kapatid na Eraño G. Manalo na mapangalagaan po ang mga ministro at mga manggagawa po.
April twenty-three, nineteen ninety-three, nang pasinayaan ang pagamutang ito ng kapatid na Eraño G. Manalo, ang nooy tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Mula nooy naging kasangkapan ang pagamutan sa pangangalaga sa marami nating kababayang may sakit, kaanib man sa iglesia o hindi. Dalawang dekada ang lumipas sa hindi mapigilang paglawak ng gampanin at pagtaas ng uri ng serbisyong medikal ng pagamutan, karagdagang tagumpay ang naganap sa Iglesia ni Cristo. Taong twenty fifteen nang maipatayo ang bagong gusali ng pagamutan na Avelina Manalo Macapugay Building. Pinasinayaan ito ng kapatid na Eduardo V. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo.
Madami ng pagbabago at uh, napakalaki na ng improvement ng hospital. Sa larangan namin, I'm an ophthalmologist, sa larangan ng pag-oopera ng katarata, we are comparable to even the techniques done abroad. Kung anong ginagawa sa States, yun din ang kaya natin gawin dito. Sa ibang mga department, nag-upgrade na din sila. Ang ating laboratory ay nag-purchase na din ng napakadaming instrumento at in still in the process of upgrading it uh, para tayo ay maging tumaas pa ang antas at maging medical center. Yun ang vision nila na uh, pataasin ang antas ng serbisyo at level ng ating hospital to the point of being a medical center comparable to all other medical centers in the Philippines and also in the world. Ang standard natin ngayon ay world class.
Dumating ang pandemyang nakaapekto sa buong mundo, ang COVID nineteen. Milyon-milyong tao ang nagkasakit at binawian ng buhay. Katuwang ang F Y M Foundation, hindi tumigil ang New Era General Hospital sa pagbibigay ng serbisyo sa bayan upang matulungan ang lahat ng nangangailangan ng agarang lunas.
May mga dumadating na pasyente, pinapasok pa lang namin ng emergency room. Wala pa kaming ginagawang any intervention. They are crying and saying, thank you po, Doc, kasi tinanggap niyo po kami. Kasi panglima na po kayo, pang-anim na po kayo sa napuntahan namin, kayo lang po yung tumanggap. Somehow, yung feeling ko, yung realization ko bilang tao, bilang doktor, it keeps you going. It makes you feel na, sige, kailangan pa natin magstay dito for these people.
Sa gitna ng pandemya, sinimulan ang renovation ng New Era General Hospital. Matapos ang nasa tatlong taon, noong January nineteen, twenty twenty-three ay pinasinayaan ng kapatid na Eduardo V. Manalo ang mas pinaganda at pinamodernong New Era General Hospital Medical Arts Building. Pinakamodernong kagamitan at mga bagong makinarya panggamot ang makikita at magagamit para sa mga pasyenteng tutungo rito.
Sa panibagong ano po, yugto ng, ng pagawain dito po sa pagamutan, nakita po natin, masasabi natin na isa sa parada ng tagumpay ang nangyari pong uh, kagandahan ng, ng gusaling ito, na kung tawagin po natin ngayon ay Medical Arts Building.
Kulang po ang salita para i-describe ko po kung anong nararamdaman ko ngayon. Kasi po nasaksihan ko po yung um, cutting ribbon po nung nakaraan po, yung Avelina Macapugay Building. At ngayon po eh, nalagpasan pa po ang nararamdaman ko po ngayon. Nagpapasalamat po ako ng marami sa suporta po ng ating tagapamahalang pangkalahatan dahil hindi-hindi po niya kami nakakalimutan dito. Lagi po niya kami nasa isip at damang-dama po namin ang pagmamahal niya.
Ngayong taon, ginugunita ng New Era General Hospital ang kanilang ikatatlumput dalawang anibersaryo. Sinariwa ng mga naglilingkod sa pagamutan ang mga tagumpay sa kabila ng mga pagsubok at hirap sa nagdaang mga taon.
May sakripisyo talaga yung ginagawang paglilingkod sa pagamutan. Unang-una, higit sa lahat, ise-set aside niyo yung ano eh, yung parang um, material na interest, and then uuwi ka ng madaling araw, gabi, ah, talagang aabutin ka po ng dis oras ng gabi, alang-alang po sa mga pasyenteng pinaglilingkuran namin.
When I'm serving, the first thing that I always do is pray. I wholeheartedly and willingly offer myself for the church. And I am so thankful that our executive minister always reminds us and encourages us to pray.
Sa paggunita nila ng kanilang anibersaryo ay nagsagawa sila ng free medical check-up para sa lahat ng mga kawani sa pagamutan. Hindi lang buhay dito sa lupa ang isinasalba ng mga kawani dito sa pagamutan. Ipinagmamalasakit rin nila maging ang kapakanang espiritual ng ating mga kababayan. Ipinag-anyaya nila ang isang pamamahayag ng mga salita ng Diyos upang ipamahagi ang dalisay na ebanghelyo na kailangan sa ikapagtatamo ng kaligtasan sa araw ng paghuhukom. Pinangunahan ng pag-aaral ng mga salita ng Diyos ni kapatid na Artemio Francisco Junior, Ministro ng Ebanghelyo.
Importanteng maakay at marinig nila yung mga salita ng Diyos. Kasi nga, tayo gusto nating maligtas, di ba? Yun ang ating pananampalataya. Gusto rin natin silang maligtas. Kaya natin sila inaakay. At importanteng importante po yun. Bahagi ng ating uh, tungkulin bilang Iglesia ni Cristo na ipahayag, ipalaganap po yung salita ng Diyos.
Ang napansin ko po sa pag-aaral po, difference po between ibang religion po. Dito po kasi baseng-base po talaga lahat sa Bible po. Every detail po, every sentence, every word po, uh, galing po siya talaga sa Bible. Hindi po katulad ng iba po na parang, oh, kasi ito yung nararamdaman ko sabihin. Ito yung, uh, ito yung opinion ko, yung gano'n. Hindi eh. Galing siya talaga sa Bible, makikita mo, mababasa mo siya, na sunod siya doon.
Ang lahat ng mga ministro, ministerial workers at mga naglilingkod sa pagamutan ay dumalo sa isang tanging pagsamba na pinangunahan ni kapatid na Rani Quinicho, Ministro ng Ebanghelyo. Biyayang espiritual ang natamo ng mga dumalo upang lalo silang maging matibay at masigasig sa pagtupad ng kanilang mga gampanin sa paglilingkod sa kapwa.
Dahil sa narinig ko po kanina na kailangan matuto tayong manalangin, lahat ng ating gagawin, lahat ng mga darating sa ating pagsubok o anuman ang ating maranasan, ang pinakamabuting sandata po natin ay ang panalangin.
As a professional, we are equipped with worldly knowledge. But as a member of the Church of Christ, we are all the more equipped and blessed to receive the teachings of Almighty God that is continuously being taught to us by the church administration. And I am so thankful for that po, that we're always given the opportunity to receive the instructions and counsel from our Almighty God. And it helps us in every day of our lives, and especially in serving our Father and in helping the church.
Sa pagamutan po, iba't ibang uri po ng tao yung dumarating po sa atin na nangangailangan po ng atensyong medikal.
Tayo po ay humaharap sa kanila na taglay po natin yung mga aral na itinuro po sa atin, na maipagmalasakit po natin sila, na dapat maibigay natin kung ano po yung hinihingi po sa atin, na dapat po nating matugunan para po sa ikabubuti at ikagagaling po ng mga taong nagpunta po sa atin.
Ang pagsapit sa mahigit tatlong dekada ng New Era General Hospital ay biyayang ipinagkaloob ng ating Panginoong Diyos. Ito ay nagpapatunay lamang na lagi niyang pinapatnubayan ang pagamutan, na hindi hadlang ang kahit anong pagsubok upang matugunan ang kanilang tungkulin sa kapwa-tao. Higit sa lahat, para sa ikalulugod ng ating Panginoong Diyos.